Uh, magandang uh, tanghali po sa inyo lahat. Maayong udto, salam alaikum sa akong mga kaigsuonang uh, Muslim. Uh, kita tanan Pilipino man ta, ma-Kristiyano, ma-Muslim. Sa Davao walay diskriminasyon dito. Basta igsuon tan tanan, palanggaon nato atong mga kaigsuon ng Muslim. Salamat kaayo sa inyong tanan. Karon Dag- kadaghanan sa inyo dire nakita man ta sa Davao. Even your mayor, your vice mayor, nakita ni S P B, sila Konsehal uh, Christopher Atico. Kaduwa miya sa una pa og uh, basketball. Halos kadaghanan dire sa inyo sa Midsayap moadto man gyud og Davao permi. Mo na itrato lang ko ninyo nga laing, ayaw ko ninyo itrato nga laing tao sa inyo. Itrato lang ko na mura lang ta og silingan. Ayaw mo pagpasalamat sa ako. Sa tinuod lang, ako gani ang dapat magpasalamat kaninyo kay gitagaan ko ninyo higayon na makaserbisyo kaninyo tanan. Daghang salamat sa inyong tanan, mga kaigsuonan. Uh, di nako kalimtan ang inyong pagsalig kanako. Di nako sayangon ang gihatag ninyong pagsalig. Motrabaho man ko para sa Pilipino. Mao na ang akong ikaalagad sa inyo, ang akong kakugihan, yung kasipagan ko po sa pagtatrabaho. Wala po akong arte sa buhay ko. Kung anong sinasakyan ninyo, ganun din ako. Kung anong kakainin ninyo, ganun din po. Alam ni Mayor yan noon. Kilala kami two thousand seven pa noon sa Davao. Bata pa kami noon. Siya lang tumanda, ako bata pa din. <laughs> May biro lang. fifty years old na po ako. Ilan taon ka na, Mayor, yan? sixty-one. fifty years old na po ako. Nagtitina lang po ako ng uh, buko. So salamat kaayo sa inyong uh, pagsalig. Karon kaning Super Health Center, nalipay ko, masaya po ako na natapos na. Unsa pa mo dire, Bisaya?